Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang umaga sa inyong lahat. Ah, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko po Dabawenyo sa Davao Region at sa buong Mindanao, no? Madayaw na uh, adlaw sa inyo nga tanan or maayo, madayaw na hapon, no? At uh, kadayawan pala ngayong, ara- uh, ngayong buwan na to sa Davao, madayaw na Davao. At sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So yung topic natin ngayon, ito na. Pumoposisyon na ngayon si V P Sara bilang isang oposisyon at uh, unti-unti na siya ngayon uh, nagsasalita about sa mga kapalpakan ng uh, bulok na administrasyon ng kanyang uh, pinagkatiwalaan na ngayon, inaamin na ni V P Sara talaga na nabudol siya. Kung dati kasi na membro pa si V P Sara sa gabinete ni Bongbong Marcos bilang isang DepEd Secretary at uh, Vice Chairman ng N T F L C A C, so may mga kapalpakan ang administrasyon ni Bongbong Marcos na hindi siya nagsasalita dahil unang-una hindi na yun uh, linya jurisdiction dahil may trabaho siyang sarili, no, na pinagkakaabalahan. Gaya niyang tinatanong siya about sa West Philippine Sea. Eh, no comment siya doon talaga dahil hindi siya pwedeng magkomento dyan dahil bukod tangi ang ating presidente na bilang Commander-in-Chief at uh, siya yung uh, head ng ating foreign uh, policy. So wala siyang uh, karapatan magsalita patungkol dyan sa West Philippine Sea na yun yung hindi naiintindihan ng mga ibang mga Pilipinong mga putragis na mga bugok, pati yung mga vlogger na mga. So ngayon, wala na si V P Sara sa gabinete ni Bongbong Marcos. Ito, malaya na siyang nagsalita ngayon at pinuna lahat. Wala talagang itinira. So, very good, V P Inday Sara. So ito, pakinggan natin ang balita ng News five dito.
President Sara Duterte ang Marcos administration kaugnay ng anyay kawalan nito ng aksyon sa iba't ibang issue.
Ayon sa isang eksperto sa politika, senyales na raw ito na pumuposisyon ng bise bilang boses ng oposisyon.
Mabuti.
Nasa frontline ng balitang yan, Ria Fernandez.
Sa tatlong pahinang mensahe, idinaan ni Vice President Sara Duterte ang kanyang pasasalamat sa anim na tribong Muslim mula sa Davao City na nagboluntaryong proteksyonan ng bise at ang kanyang pamilya.
Uh-huh.
Kasunod yan ang pagtanggal ng P N P sa pitumpu't limang police security personnel ni V P Sara.
Nauna nang iginiit ng P N P at A F P na walang banta sa buhay ng bise at sapat pa rin ang nasa apat na raang personnel na nakabantay pa rin sa kanya. Sa inilabas na mensahe ni V P Sara, diretsahan na niyang
Mm. Kaya pala may parangal ngayon si Captain Marvel mula sa Presidente Pinuri. Dahil siyempre, utos yun ng uh, presidente at uh, kahit sabihin natin utos ni Liza, ni Romualdez, kay Captain Marvel, eh ang hapak talaga niyan lahat kay Bongbong Marcos at pinuri pa kanina. Ayun, walang banta ha. Hmm.
binatikos ang Administrasyong Marcos kaugnay sa anyay kawalan ng aksyon sa iba't ibang issue.
Tama.
Ayon sa bise, ang Pilipinas ay pinamumunuan dapat ng mga taong may malasakit at kakayahang itaguyod ang malinis na pamahalaan.
Correct.
Pero ang Pilipinas daw ngayon ay pinamumunuan ng mga taong walang katapatan sa trabahong sinumpaan.
Tama.
Dapat din daw mayroong matatag na infrastruktura ang Pilipinas laban sa kalamidad. Yun nga lang, ang Pilipinas daw ngayon ay may gobyernong umaamin na wala man lang tayong Flood Control Master Plan. Pinuna rin ng bise ang PhilHealth na kukunan pa ng pondo
Tama yun. Dahil yung, yung presidente nga naman walang ginawa at may counter-attack sila ngayon ha, sa pagpuna ni Pangul ni V P Sara. Ay, yung murang bigas ngayon. Eh, <laughs> meron na sa Kadiwa, twenty-nine. Pero mamaya yan siya, ibahin natin yung ating komento dyan, no, or opinion. Correct nga naman dahil lahat, ng, kaya bakit ba natin binoto si Bongbong Marcos? Dahil unang-una, nabudol nila si V P Sara. Halos kulang na lang magmanikluhod. Mamaya yun, si Irene, uh, ano ba ito? Araneta Mar- Marcos, no? Eh, halos, eh, nag-bless pa, no? Nagmano pa kay V P Sara para buong pamilyang Marcos. Para lang pumayag si V P Sara dati na makipagtandem kay B B M para manalo maging presidente si Bongbong Marcos. Anong ginawa nila? Anong ginawa nila sa mga ma- sa mga Duterte after matulungan ang mga putang inang walang hiyang utang na loob ng mga Marcos? O ano, ginipit ngayon ang mga Duterte dahil ngayon ayaw na nila na may Duterte. Unang-una na dyan, ang usapan of course siguro, yung D N D secretary, si V P Sara gusto niya sa, D, sa Department of National Defense na hindi siya inupo doon ni Marcos, doon pa lang red flag na po yun. Tapos, inupo siya sa DepEd, o ginampanan din naman niya ang trabaho niya, kaya sa buong gabinete ni Bongbong Marcos, si V P Inday ay maang, may pinakamataas na trust and approval rating. Bisa, kahit pa yung presidente natin nangangamote, kahit pa sabihin nila nung nakaraang araw yung Publicus Asia, mayroong survey na pinakain daw ng alikabok ni Marcos si Sara.
Otot niya ang pinakain. Siguro yung mga pumabor doon ng mga kabataan, mga adik, kagaya ni Bongbong Marcos. Kaya pabor. Kung ikaw ay isa kang adik, tapos mayroon kang presidente din adik, protector mo yun. Siyempre, papabor ka dyan. Kasi, oh, tingnan mo sa Davao, nung mag, uh, ano doon, magsabi doon si, si Mayor Baste nang uh, naglunsad siya doon ng drug war. Sino ba yung unang pumalag? Di ba si Bongbong Marcos? Mhm. O, pinadala doon yung mga bulok niyang pulis kagaya ni Captain Marvel at saka nung uh, walang ano, yung uh, si Regional Director uh, Nico, Nika, si, ni, si Mang Kanor Torre. Na kung saan ay matawag dito na persona non grata sa Calbayog at inotel sa Quezon City. So tama si V P Inday dito. Wala naman talagang nagawa si Bongbong Marcos. At tumaas yung inflation nung nakaraang buwan. four point four yata iyon, uh, percent. Tapos ngayon, may balita na naman kanina na tumaas daw ng six point three yata percent daw yung G D P. Ano ba yung binibinta ngayon ng Pilipinas sa ibang bansa? Yung gross domestic product natin. Wala naman. Maliban sa mga tao na umaalis. So yun, tumataas yung bilang ng mga Pilipino na nangingibang bansa para mag-O F W. Kasi yung ating mga produkto, mga lalabs, mga bayots, wala na eh. Doon sa Davao, yung durian doon, yung saging, yung kung ano pa, mga abaka, kakao, bumaba ng kalahati ng fifty percent ang angkat ng China, naungusan pa tayo doon sa, uh, tawag dito, ng Vietnam, no? O ito, pagdating din sa pundo ng uh, infrastructure, na nagyabang si Bongbong Marcos nung kanyang SONA na may five thousand five hundred infrastructure siyang natapos. Uh, kalinisan sa Bagong Pilipinas, naglinis ng mga basura. O anong nangyari nung pinakchik ni Bagyong Carina? Taga-bubong ng mga bahay ang taas ng baha at isang katirbang basura ang lumabas. Pahiya si Bongbong Marcos. At ito pa yung masaklap. Nasaan ang one point three three two trillion pesos sa loob ng dalawang taon sa pamumuno ni Bongbong Marcos bilang presidente na ang kanyang administrasyon ang may pinaka malaking budget dyan sa D P W H, lalo na sa flood control. Nawala one point according to mga sa mga senador, lalo si Senadora Imee, na nagsabi nasaan ang one point, ang one point four billion a day na ginagastos. Ibig sabihin, kinukurakot ng administrasyon ni Bongbong Marcos ang pira dyan sa flood control, kaya bumaha. So pagdating na naman dito ngayon sa PhilHealth, ito pa, putang inang, uh, Recto na yan, Ralph Recto. Oh. Ang daming, ang daming mga miyembro na nangangailangan ng ano, ng pera sa PhilHealth. Pangpigsa, pangnana lang yung binibigay, three thousand, five thousand to six thousand lang. Tapos maraming mga hospital ang hindi binabayaran ng PhilHealth na kung saan doon nagpagamot yung mga membro. Tapos ngayon, may ninety billion, anong ginagawa? Hindi pa nabusog ang administrasyon ni Bongbong Marcos. Di pa nabundat ang tiyan ng mga putang inang kawatang, mga buwaya na to. Doon, sa flood control na wala naman talaga ni isa dahil lahat ng gamit ngayon na flood controls ay panahon pa ng mga nagdaang presidente. So ninakaw nila yung trilyon mahigit na piso sa flood control. Tapos ngayon hindi pa nakontento ang mga putang inang ito, yung ninety billion na naman na pira ng tawag dito, PhilHealth. Abay, itong si Ralph Recto na ban, mister ni, ano, ni Vilma Santos, kurakong ang putragis. Nais pang kunin at na, napag-transfer na. Inutusan itong kamag-anak ni Liza Marcos na PhilHealth Secretary dyan na si Ledesma, eh, i-transfer doon sa Philippine Treasury yung ninety billion dahil kukunin daw nila, nila Ralph Recto at ito pa yung masaklap dahil eh, gagamitin sa mga infrastructure yung pera ng mga miyembro ng PhilHealth na dapat para sa kalusugan nila iyon gagamitin. Ang masaklap, ang masaklap pa dito, nagtaas ng contribution, paniningil ang PhilHealth sa mga miyembro pagkatapos gamunggo lang ang kanilang nakukuhang benepisyo. Tapos pagdating dito sa gobyerno, binubulsa ng mga buhayang, puputok sana ang mga tiyan ninyong mga animal kayo. So hindi mo masisi si V P Inday Sara. Oh.
para magamit sa mga bagay na wala anyang kinalaman sa kalusugan ng tao.
Correct.
Pati ang Kamara, binatikos ni V P Sara. Sabi niya, mayroong mga kinatawan na imbes na magpasa ng makabagong batas ay nagpupumilit pang sumawsaw sa isyu ng iba. Nabanggit din ng bise na dapat naiintindihan ng mga mambabatas ang
Pamumulitika kasi yung nasa mga, uh, sa Kamara, sa Congress. Humihimod ang lahat, halos karamihan dyan ng mga kongresista sa puwet ni Martin Romualdez para maambunan na pira ang mga putang inang buwaya dyan.
Kaya hanggang ngayon, wala silang ham, wala silang tugon doon sa hamon ni Pangulong Duterte na open the book of your accounts. Mga putang ina kayong mga kongresista kayo, nagsibahaan. Sino ba yung mga kongresista dyan sa Metro Manila, sa Luzon? Lalo na dyan sa lungsod ng Maynila na may dalawang putang inang kongresista dyan, mga uh, party list congress, ang nakikisawsaw sa issue ni V P Sara pagdating doon sa kanyang pag-travel na wala daw siya doon sa Pilipinas nung panahon ng uh, dumaan si Bagyong Carina, hindi niya yung trabaho. At beside, kahit wala si V P Sara, nauna pa siyang namigay ang kanyang O P C, ang O V P, Office, Office of the Vice President, ng tulong. Ikumpara mo naman kay Presidente Bongbong Marcos na andoon lang, habang ang opisina ni V P Sara namimigay na ng tulong, siya nagmi-meeting pa. Oh. Yung isang dalawa dyan na ano sa lungsod ng Maynila, Kongres, uh, party list Congress, uh, kongresista dyan yung si Chua ba yun, at may isa pa na nakikialam ang mga putang ina, binaha ang lugar ninyo. Saan ang mga pondo ng, ng uh, lugar ninyo doon sa flood control? Tapos yung kanin, uh, nag, nag-iinarte kayo, binabakbakan ninyo si Sara, hindi kayo nahihiya? Dinadivert ng mga putang inang kongresista na to kay V P Sara ang kanilang kapalpakan doon sa kanilang mga lugar sa Metro Manila, sa Luzon, sa Manila na binabaha, tagalieg, taga-bubong. Alam mo yun, no? Puro sila Duterte, sausaw sila sa Duterte, pero yung kanilang lugar binabaha. <laughs>
Totoong sanhi ng kakulangan ng pulis kung ibabase sa populasyon. Isa raw itong kakulangang hindi masusolusyonan ngayon dahil sa patuloy na paglobo ng populasyon at kakapusan sa budget. Nauna nang sinabi ni Congressman Dan Fernandez na siyang chairman ng House Committee on Public Order and Safety na sobra naman talaga ang binawas na security personnel kay V P Sara. Lalo't meron pa namang natitirang apat na raang sundalong nakabantay sa bise. Pinuna rin ni V P Sara ang mga airport official ngayon sa Pilipinas na tikom daw ang bibig tungkol sa banta ng seguridad.
Ayan.
Hindi man lang daw nag-iimbestiga tuwing may banta gaya ng pagsasapubliko ng video footage, flight
Eh paano din kasi nag-deny itong uh, pamunuan ng N A I A dahil wala. Pinapaslakan din ng pera ang mga bunganga ng mga putang ina dyan. Di kayo nahiya dyan sa N A I A, mga ano dyan, yung mga matataas na opisyal dyan. Yung airport ninyo, bulok, sinusorot, iniipis, dinadaga, tapos kayo dyan, mga kawatan pa. Diyos ko po.
At, at mga inutil pa kayo.
details at iba
Yung privacy ng tao na umaalis, binibigay ninyo. Sino ba nag-utos sa, kay, dito sa potragis na head ng uh, N A I A na yan? Na kunin yung uh, detalye ni V P Sara na umalis ng bansa, which is ano yon. O pag alis ni V P Sara, wala man siyang, di man siya kagaya ni Bongbong Marcos na may dala, maraming dalang uh, mga patay gutom na mga kaibigan. Dahil doon sa eroplano, magsisesyon ang mga putang ina kasama ang presidente. Habang lumilipad, habang lumilipad ang eroplano, suyop sila ng suyop doon, singhot ng singhot. Eh si V P Sara walang ganyan. Tapos ngayon, itong N A I A, mga putang ina kayo dyan, bukod sa kawatan kayo, bulok pa yung airport ninyo, hindi pa ninyo mapaayos-ayos. Lahat ba naman na lang ng kapalpakan? Diyos ko po, ano ba nangyayari sa Pilipinas ngayon? Sabagay, bulok presidente binoto natin eh.
pang maseselang impormasyon ng mga pasahero. Matatandaan kamakailan lang ay kumalat online ang litrato ni V P Sara na umalis ng bansa noong kasagsagan ng superbagyong Carina at Habagat. Ipinaliwanag naman ng bise na dumaan sa proseso ang pag-alis niya at matagal na itong nakaplano. Dagdag pa ni V P Sara, dapat tumindig ang Pilipinas laban sa panghihimasok ng mga dayuhan sa mga domestic affair. Partikular na raw ang pakikialam ng International Criminal Court o I C C. Matatanda ang sinabi kamakailan ng Department of Justice na hindi nila pipigilan ang pag-aresto sa mga drug war suspect kung idaraan ito ng I C C sa Interpol. Wala pang pahayag ang Malacanang, Kamara at PhilHealth.
Hindi naman yan makikialam ang I C C na sana ba kung hindi man, wala mang agreement yan si Bongbong Marcos doon sa Amerika. Unang-una dyan, isasakripisyo na si Quiboloy na malaki ang utang na loob niya dyan. Wala man utang na loob ang presidente natin. Ito yung literal. Diyos ko po, so totoo, yung mga ano nga eh, akusasyon ng mga dilawan dati sa pamilyang Marcos, nakikita natin ngayon kay, sa administrasyon, kay Bongbong Marcos mismo. Walang utang na loob ang putragis. Unang-una, ilang presidente ang dumaan, hindi pinalibing ang kanyang tatay. Pangalawa, nung si Duterte na ang presidente na ilibing, tinulungan siya ni V P Sara, binodol ng buong pamilyang Marcos, pabalik-balik sa Davao para ligawan si V P Inday para magiging uh, tawag dito, running mate, para man lang makatikim ng panalo ang Marcos pagka-presidente. Ayun. Anong ginawa nila ngayon sa mga tumulong sa kanila para map- mapwesto sila ulit sa posisyon? Ginigipit hanggang uh, to the highest level pang panggigipit. So ito makikita natin na wala talagang utang na loob ang admin, ang, ang pamilyang Marcos talaga. Mga baboy sila. Yun.